Never revenge. Let them realize. Alam nyo, hindi mo naman kasi kailangan na gumanti para at least mapakita sa kanila na hindi ka talunan. Hindi mo kailangan na gumanti or manakit or magbitaw ng mga masasakit na word para makaganti sa kanila. Every time na sinasaktan ka, every time na nilalait ka, every time na sinasabihan ka na kung ano-ano mga pinagsasabi na hindi maganda sa'yo. Let them realize. Pinaka the best na gagawin mo, realize. Kasi hayaan mo yung panahon na magdikta. Hayaan mo yung panahon na magsabi na mali yung ginagawa nila. Hayaan mo yung panahon na darating at darating yung time na ma-realize nila na mali yung pinagagawa nila. So hayaan mo lang, wag na wag kang mag-revenge. Kasi kailangan mong palayain yung sarili mo na patawarin mo yung mga tao na naggawa sa'yo ng mga kasamaan. As long as ikaw wala kang ginawang masama. Then realize mo lang lahat. Then ma-realize mo kasi pag nag-revenge ka nang dahil lang sa mga words na hindi mo na dahil lang sa words na natanggap mo na hindi maganda para sa kanila. Tapos ikaw nagbibitaw ka rin ng negative, nagbibitaw ka rin ng negative. Alam mo, I realize habang nagbibitaw ka rin ng negative, habang ikaw ay yung tipong nagre-revenge ka rin sa kanila, yung tipong gumaganti ka, nagtatapon ka lang ng mga energy, nagtatapon ka lang ng bad energy. So nagtatapon ka, nagtatapon. Then ma-realize mo lang bigla, at the end of the day, wala ka palang napapala. And at the end of the day, ikaw yung nawalan. Kasi nga, pinapatulan mo yung mga negative. Pinapatulan mo. Hayaan mo lang. Palayain mo yung mga taong ganun. And darating at darating yung time, ikaw yung pinakamasayang tao every time na nagiging grateful ka, every time dumarating yung time na hindi ka pumapatol sa mga negative. Yung tipong pag may negative, accept ka lang. Tipong may negative, accept ka lang. And then, masaya ka pa rin kahit binabato ka na ng negative. Darating at darating yung time, wala ka nang makitang negative sa sarili mo. Wala ka nang makikitang negative sa buhay mo. Kasi nga, ang lagi mong ina-accept, negative, tapos turn to be positive. So that's it. Hayaan mo lang. Hayaan mo lang yung mga taong nagsasabi sa'yo na hindi maganda para sa'yo. That's it.